Yon. Unang tagpo natin. Talagbago kaagad. Yun, sapul. Ayos, maganda agad ang, maganda agad ang sampul natin. Magandang klaseng isda. At ito, balatan. Ayos, nakabalatan na tayo mga kasyukoy. Ayos na ito. Malaki na rin ito. At ito, alatan. Ayun, sapul. Itong alatan, ito medyo mura lang ang kilo nito. At yun, hanap ulit tayo mga kasyukoy. Ito, nasa butas. Ayun, tinamaan. Samaral. Ay ito, mahal-mahal ito, samaral. one thirty ang kilo ito or one twenty. At ito, talagbago. Yun, sapul. Ayos, kwartang linaw na ito. At magandang klase ang natagpuan natin. At ito, balatan. Ayos, nakadalawang balatan na tayo. Malaki na rin ito, one hundred na ito. Babayaran na ito isang daan. At ito, labay tagod. Ito yung labay tagod, nag-iitim-itim. Yung labay tabad, nagkukulay dilaw. Ito ang mahal. Labay tagod. Ayos at nakuha natin. At ito, yun, kupapa. Nakakupa pa na tayo mga kasyukoy. Ito, san libo ang kilo nito. Mahal ang kilo nito. Pasiguruhin natin, baka makawala pa. Yun. Yun at nakuha natin. Sana may kupapa pa dyan sa parting unahan. Ito, nasa butas. Ayun, sapul. Kanuping. Silipin lang ang mga kanuping dito. Minsan di mo mapapansin, nasa butas. Ito, talagbago. Sapul ka, yun, tinamaan. Gitik. Yun at mayroon pang isa. Sa butas. Yun, sapul. Yun, at nakuha natin yung dalawa. Ayan, nagitik din yung isa. Para silang nagitik. Ang ganda ng tama niya.
At ito, andun sa, sa may sayap. Talagbago. Yun, tinamaan. Yun, at mayroon pang isa. Yun. Ayos, at nakuha natin yung dalawa. Marang mag-asawa ang talagbago. At ito. Uy, may tama na. Nakawala na yata ito sa kasamahan ko. Yun, sapol. Labahi tagod. Wasak yung parting taas niya. Nakawala ito sa kasamahan ko. Buti na, nasumpungan ko pa. At ito, danggit bahura. Yun, sapol. Ito yung danggit bahura. Yun, at hanap ulit tayo. Ito, nakasandal. Talagbago. Yun. Walang kaasawa. Nag-iisa lang siya. At ito, kanuping. Ito yung kanuping na isang klase, yung bilog. Yun, sapol, gitik. Yung mahaba ang nguso niya na kanuping. Ayan. Sintrong-sintro. At ito, naroon sa butas. Sapul ka. Yun! Yun at tinamaan. Surahan. Yun, nagitik. Ayos, eh, pang-ihaw na tayo. Masarap itong inihaw. May sausawan, tuyo, kalamansi. Sana mayroon pa dyan sa parting unahan. Ito. Labay tabad. Ito ang labay tabad. Yan, nagkukulay blue ang buntot, nagdidilaw-dilaw. Ito ang labay tabad. Mura lang ang kilo nito. At ito, labay tagod. O ito naman ang labay tagod. Kulay itim. Ito ang mahal. one thirty, one twenty ang kilo, ganyan. Namura, nababa, sampu lang. Yun, pasuot, sinundot ko. Hinarangan ko ng pana ko. Para di magsuot. Ayun, bumalik. Sa pulka, yun. Malaki, may isang kilo na yata ito.
Ayos, kwartang linaw na ito. At ito, manitis, yung may balbas. Yun! Sapul! Yun at hanap ulit tayo, baka mayroon pang manitis. Yun! Ito nga, manitis nga. Sapul ka. Yun! Nagitik. Dalawang manitis, magkatabi. Ito, lapu-lapo. Sapul ka. Yun! Tinamaan. Mahal ang kilo nito, lapu-lapo. one eighty or two hundred ang kilo nito. At ito, samaral. Ito naman, mahal din ang kilo nito. one twenty. Nakawala pa. Ikutan natin sa kabila, baka nandun. Uy, nandun nga. Pasiguruhin natin at mahal ito. Samaral. Yun! Ayos at nakuha natin. Sana mayroon pa dyan sa parting unahan. Uy, pusit, dalawa. Yun! Uy, nakaalis yung isa. Sayang. Eh, ito naman, mahal naman ang kilo nito. two hundred fifty. Sayang yung isa. Ito, talagbago. Uy, dalawa. Dalawa magkatabi. Yun, sapul. Nadubol. Ayos mga kasyukoy, dalawa. At ito, talagbago. Yun, tinamaan. Gitik. Nasintro. Yun, balatan. Ayos, nakabalatan na naman. Ayos na ito, two hundred ang isa. Mm, malaki, matigas. Yun mga kasyokoy. Ayos pa man yung dal- pangalawang dive natin. Tigi isang silo pa man. Yan, may kupa pa oh.
Okay, wala na.
Tali mo yung yan. Kasi tali yan. Ayun o. Di ba?
Hindi pa may makuha niya yung water boy.
Dapat kaya madubong kalmada na tayo doon sa Calaguas. Pag nasa tabi na eh, parang
Yun mga kasyokoy. So ito yung binta natin kagabi. Ayan. Lahat-lahat ay five thousand eight hundred twenty-five. Yun. Salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.